The Monday. 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtuto at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong kwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates. Mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan, tayong nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025. The Brigada Midterm Elections Special Coverage Dahil sa bawat halalan Ang inyong boses ay may kapangyarihan Live mula dito sa Maynila From Cebu Sa General Santos City Sa Libak Sultan Kudarat Matabato City Trento Agusan del Sur The and News Our city. Our city. The Monday, 2025, the Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abalan! Maka lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyo may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. diwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming bitiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalapay tungo sa tunay na pagpapago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives Brigada News FM The music and news authority Mga Brigada ng ating one time the new Filipino time ganap ng alas 12 ng tanghali This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita Nationwide sa tanghali! Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita Nationwide! Headlines! Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali! Kabrigada ang paok, abay tinutunto na ang boss ng nirayed na Pogos Kamhab sa Pasay City kahapon! Paanda ang mga foreign workers, deport na! Dr. Tony Liacho, na hindi, hindi pa mumuliti ang ginawang pagquestion sa Korte Suprema ng zero subsidy sa PhilHealth. Ang Senate Health Committee Chairman na si Sen. Christopher Bongo naman na ang pagtalakay sa isyo ng fund transfer ng tanggapan. Ang Kamara naman mga kabrigada, target na rin imbistigahan ang mga Manoy Ghost students na binipis ng DepEd... Paupang pa bahay, tinupok ng apoy sa Quezon City. Pilang ng mga namatay, sumipa pa sa walo. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ngayon, Webes, February 27, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At Brigada Leo Navarro Malikden. Brigada Balita Nationwide. Kabrigada Walo, patay sa isang sunog na naganap sa isang paupahan dyan sa Quezon City. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo! Brigada! Report! Trahedya ang sumalubong ngayong araw sa mga taga-barangay San Isidro, Galas, Quezon City matapos sumiklab sunog sa isang tatlong palapag na paupang pa bahay kung saan walong katawan na matay at isa ang nasugatan. Ang ilan sa mga nasawi natagpuan sa ikauna at ikalawang palapag ng nasunog na bahay. Hindi pa naman tukoy ng motoridad ang pagkakakilala ng mga biktima pero apat sa mga ito ay lalaki at apat din ay mga babae. Ayon sa Bureau of Fire Protection, pasado alas dos kaninang madaling araw na sumiklab apoy sa ikalawang palapag ng bahay na mabilis na itinaas sa unang alarma. Tumagal ng halos 40 minuto ang sunog bago tuloy ang naapula. Sa ngayon ay patuloy pang pa investigasyon sa pinagmula ng sunog. Tinatayang aabot naman sa 3.6 milyon pesos ang kabuang halaga ng pinsala sa ari-arian. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music News. Off. Bagong bago Brigada Balita, Nationwide. Mga kabrigada, inaalam na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC, kung kasama ba sa daan mga foreigners na nahuli sa na Pogo Hub sa Pasay City kahapon ang mga boss ng illegal na operasyon. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay PAOC spokesperson, Winston Casio. Sinabi nitong iba-validate pa nila kung may mga matataas na tao mula sa mga mahigit apat na raang dayuhan na kanilang nakuha. Uh, well, aalamin uh, pa po natin, mm -hmm. ipo-validate pa po, i ng mga ito. Medyo matatagal ng ating proseso ng interview sapagkat may kitang pataraan po ito. Mm -hmm. And uh, we'll see kung may mga bosses na, na nakuha rito. Kasyo mga kabrigada, subject for deportation na ang mga nahuling ito at itinuturing ng mga suspect. May mga paglabag umano ang mga ito at kung mapapatunayan sa sala ay maaaring maharap sa kaso for deportation ngayon. So, suspect oh. suspects po sila. So, they are all in violation of our immigration laws at saka in violation doon sa ban mm. na itinalaga ng ating Pangulo as uh, per Executive Order 74, series mm. of 2024. So, mm. talagang kung meron tayong ma-identify dito na talagang mga taong responsable, mga managers, mga team leaders, and so on, yan yeah, mm. po pwede Sa 401 mga kabrigada ng foreign nationals, sa 7 ang Chinese, 132 ang Vietnamese, 24 ang Korean, 11 ang Malaysian, 14 ang Indonesian, 12 ang Burmese at isang Madagascar national. Uma, ataw, Samantala, kabrigada ang Malacanang naman maghihigpit ho ng siguridad kasunod ng pagkakaresto sa mga Chinese spies na nagmamanman daw sa palasyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo. Brigada! brigada. B -b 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 report! Naalarma ang Malacanang sa pagkakaaresto ng National Bureau of Investigation sa dalawang Chinese at tatlong Pilipino na umano'y naniniktik sa palasyo. Sa press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na paiigtingin nila ang seguridad sa Malacanang at sa Pangulo upang mapigilan ang anumang banta. Nabatid na naaresto ng NBI ang dalawang Chinese at tatlong Pinoy dahil sa paglabag sa Spinage Act. Ayon sa mga suspect, inutusan umano sila ng isang Chinese national na si Ni We upang tiktikan ang village Gilmore Airbase, sa Camp Aguinaldo, Malacanang, Campo Crame at maging ang US Embassy kapalit ng bayad na 2,500 hanggang 3,000 piso kada araw. Na-recover din ng NBI ang mga kagamitang ginagamit sa pag-aespiya kabilang ang mga sasakyang may nakakabit na unauthorized international mobile subscriber identity o IMSI catchers. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na may naaresto ang mga otoridad na pinaghihinala ang mga Chinese spies. In the heart of China, Changing Lives. Ito si Brigada Maricar Sargan mm -hmm. ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority. Sa ibang balita mga kabrigada, isang dangerous president yan po ang naging paglalarawan ni Health Reform Advocate Dr. Tony Liachon sa Zero Subsidy sa PhilHealth. Ito ay kasunod ng kamakailang paghahain ni Liachon ng petisyon sa Supreme Court na kumukwestiyon sa constitutionality ng ilang probisyon ng 2025 General Appropriations Act matapos ang zero allocation para sa naturang government-run health insurance program sa panayam ng Brigada News FM Manila kay health, o sa health advocate okay ta sinabi nitong delikado ang ginawang ito sa PhilHealth dahil maaari itong maulit <tong> zero subsidy sa dangerous president kasi pwede nilang ulitin yan kung magpapabola tayo hmm. malinaw na sinabi na ng bicameral conference committee in exclude nila ang Philhealth sa 2025 kasi meron silang alert sa 600 billion reserve pero sa February 4 na oral argument sa Supreme Court sinabi ho ni um, Justice Ami Lazaro Javier, yung findings hmm. ng COA ng Philhealth reserves natin is significantly lower than its act actuarial obligation. sinabi pa nila at yon mga kabrigada na ni ihain niya ang petisyon ng mag-isa. Ginawa niya man ito para hindi mabahiran ng politika ang kanyang isinusulong. I file this independently para hindi mabahira ng politika. Oh, okay. That's number one. Mm -hmm. At it transcends sa uh, politics and personal interest and it is a matter of protecting the right of every Filipino. So yung laban natin na uh, Brigada Abner, mm -hmm. Brigada Gab, laban, laban ko, laban ho ng bawat Pilipino ho ito. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. haga brigada si Bang Panigpan ang ating mga balita. Inasalamata naman ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bongo ang Korte Suprema matapos itong talakayin ang isyu hinggil HO sa paglilipat ng pondo ng PhilHealth kailan ginawasyon ni Associate Justice Ami Lazaro Javier ang urgency o ang urgency ng paglilipat ng PhilHealth na kanilang excess funds sa National Treasury Program. Malala mula sa pool ay tinutula na ng senador ang pagtransfer ng pondo ng PhilHealth dahil ang pera dito ay dapat lang daw gamitin sa pangangalaga ng kalusugan ng mga Pilipino. Mga kabrigada, si Senate President Escudero iniutos ang pagbuo ng Senate Admin Support Group para sa impeachment trial. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo. Nagdaan ni Senate President Cheese Escudero ang Special Order Number 2025-015 Series of 2025 na naglalayong magbuo ng Administrative Support Group na sa Senado sa panahon na mag-convince sila bilang impeachment court para sa paglilitis kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Escudero, layo ng pagbuo ng grupo na ito na matiyak na walang magiging aberya sa kanilang gagawing paglilitis. Sa ilalim ng ang order na ito, itatalaga ni Escudero ang kalihim ng Senado bilang clerk sa impeachment court alin nga sa rules of procedures sa impeachment trials. Sa pamamagitan nito ay magiging otorizado si Senate Secretary Atty. Renato Bantog Jr. sa pagki-issue ng mga administrative order, directive at maging guideline. In the heart of changing knives, ito si Brigada Ancortes ng 105.1 Brigada News FM Manila The News Brigada Balita Nationwide! Ang parallel probe naman mga kabrigada sa Monoy Ghost Beneficiaries sa Senior High School Voucher Program ng DepEd noong 2023, ipinanawagan dyan sa kamera. Brigada Haji Camino, ibrigada mo! Brigada! report Pinaiimbestigahan ni House Assistant Majority Leader Jill Bongalon ang umano'y umiiral na ghost beneficiary sa Senior High School Voucher Program ng Department of Education. Nais ni Bongalon na magkasan ng Joint Motor Proprio Inquiry ang Committees on Basic Education and Culture at Good Government and Public Accountability. Hinggil sa ulat na naglilista ng non-existent students ang mga pribadong paaralan noon pang taong 2016. Ayon sa kongresista, kailangan ng mabilis na aksyon mula sa Kamara upang maisalba ang kredibilidad ng programa, lalo't hindi lamang pera ng bayan ang nawawala, kundi pati ng taong bayan sa sistema ng edukasyon. Lumalabas umano sa preliminary findings na milyon-milyong piso ang nawala sa budget para sa edukasyon at sinisira ang orihinal na layunin ng SHS Voucher Program na i-decongest ang public schools at suportahan ang mga lehitimong mag-aaral. Ipinunto ni Bongalon na nagsimula pa umano ang ghost beneficiaries noong 2016 sa ilalim ng Administrasyong Duterte at naipagpatuloy sa liderato ni Vice President Sara Duterte sa DepEd. Si sinasabing noong school year 2023 to 2024, 52 million pesos ang nalaga sa gobyerno kung saan labindalawang dalawang pribadong paaralan mula sa siyam na division ang nagsumiti umano ng bogus and Dagdag pa ng mambabatas sa ilalim ng pamumuno ni VP Sara ay kulang umano ang safeguards at oversight kaya hinayaang manatili ang scam at ang paglipana ng mga individual na nagmamanipula sa sistema. Bagamat nagsagawa na ng internal investigation, si Education Secretary Sani Angara marapat anya na silipin ang Kongreso ang usapin upang matiyak ang pananagutan hindi lamang sa mga may-ari ng paaralan kundi maging sa mga opisyal ng DepEd. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Ang AFP mga kabrigada pinabulaanan ang kumakalat na impormasyon ukol sa disapproval ng daily subsistence allowance ng mga sundalo. Obrigada, Kath Austria. E obrigada, Mon. Obrigada. Report. Mariing pinabulaanan ng Armed Forces of the Philippines sa mga kumakalat na impormasyon sa social media hinggil sa umanay disapproval sa pagtaas ng 350 pesos daily subsistence allowance ng mga sundalo. Ayon sa AFP, taliwas sa mga mapaninlang na impormasyon na isama ang naturang dagdag allowance sa aprobadong 2025 General Appropriations Act. Patunay ito lang patuloy na suporta ng pamahalaan sa kapakanan ng mga sundalo. Tiniyak ng AFP na mananatili itong nakatuon sa pangangalaga sa kanilang hanay at hinimok ang publiko na maging mapanuri upang maiwasan ang pagkanat ng mga pekeng impormasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music News Authority. bago. Brigada Balita Samantala mga kabrigada, ang kondisyon naman ni Pope Francis ang ating Santo Papa habay nagkaroon na ho ng slight further improvement matapos tamaan ang pneumonia sa parehong baga. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo! Brigada! brigada. B -b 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 Report! Inanunsyo ng Holy Press Office na bahagyang bumuti ang lagay ng Santo Papa. Kamakailan ay naiulat ang pakikipaglaban ni Pope Francis sa double pneumonia. Nitong mga nakarang araw, sinabing critical but stable ang lagay ng Santo Padre. Batay naman sa pahayag ng Holy Press, nagkaroon ng slight further improvement o bahagyang pagbuti sa nakalipas na 24 oras sa kanyang kondisyon. Maliban dyan, ang mild kidney insufficiency na unang naobserbahan ay humupa na. Maging ang CT scan result ay nagpakita umano mano ng normal progression sa lung inflammation. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 5.1, Brigada NUSF sa Manila. The music and news. Uh, Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. ating health news, mga kabrigada, ngayong papalapit na ang Marso na National Women's Month. Paano nga ba pahahalagahan ang ating mga ina? Papalapit na po ang National Women's Month ngayong Marso, isang mahalagang pagkakataon ito upang kilalanin at ipagdiwang ang lakas, talino at kontribusyon ng mga kababaihan sa ating lipunan. Ang buwan na ito mga kabrigada hindi po lamang tungkol sa pagbibigay pugay kundi pati na rin sa pagpapalakas ng boses ng mga kababaihan pagdating sa kanilang mga karapatan, kalusugan at kapakanan. Mahalagang bigyang pansin ang mental at pisikal na kalusugan ng mga ina lalo na ang mga nagbubuntis at ang mga bagong nanay pa lamang upang masiguro ang kanilang well-being at ng kanilang pamilya sa National Women's Month. Ipakita natin ang ating suporta sa mga kababaihan sa bahay man yan, sa trabaho o sa komunidad at hikayatin silang patuloy na mangarap at magsilbing inspirasyon sa iba. Isa po yung paalala mga kabrigada mula sa Moms Love ES1 Capsule, nakapartner ng mga ina para matiyak ang kanilang kalusugan mula sa pagpaplanong magbuntis hanggang sa breastfeeding stage para kina-baby. Simulang to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule. Brigada Balita Nationwide Balita, makabayaning pagtutulungan. Kabrigada mangiyak-ngiyak na nagpapasalamat ang 22 anyos na si Dailin May Monde Lejista nang matanggap nito ang 7,000 pesos na cash wala ho sa mga taong may mabubuting kalo kalooban na nagbigay ng tulong sa pamamagitan ng Brigada News FM at ng One Tahanan. Dumulog po sa Brigada News FM Kidapawan, si Nadailin at ang kanyang 18 anyos na kapatid na si Mariani Lehista dahil sa umabot po sa 220 6,000 pesos ang kanilang hospital bill. Si Mariani Makabrigada ay nagsilang kay Baby Win, na premature, at dahil 7 months pa lang ang baby, nahihirapan ito sa paghinga at at 30 uh, ang heartbeat kaya't na-confine sa paggamutan. Sa panawagan ho ng magkakapatid, sinabi nilang tanging pag-asa lang ang kanilang dala nang sila ay nanawagan sa brigada. Maraming tagapakinig ang nagpaabot ho ng tulong maliban pa sa mga opisina ng pagobyerno at pribadong sektor. Personal pong tinanggap ni Daylin, mga kabrigada, sa Brigada News FM Kidapawan, ang nalikom na 7,050 pesos mula ho sa mga maawaing puso ng mga tagapakinig. Meron pang nagpahabol sa impilan at nagbigay po ng isang libo git sa 90,000 pesos ang alagang natanggap ng magkapatid na ibinayad sa paggamutan at nabawasan ang kanilang hospital bill na 226,000 pesos. Pinayagan sila makalabas ng management ng paggamutan kahit na mayroon pa silang balance. At dahil dito, malaking pasasalamat ni Mariani habang kanlong-kanlong nito ang anak na si Baby Win sa kanilang paglabas sa paggamutan. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus puso nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino na nanatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat, ka Balita, Balita. Makabayaning Pagtutulungan Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Nationwide. Mga kabrigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule. Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. Ang Brigada Leo Navarro Malikden. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Alita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Together in the heart of changing lives.